Binusisi at hinimay-himay sa apat na araw na review ang mga plano at mga programa ng Disaster Risk Reduction and Management Council ng mga bayan at lungsod sa Nueva Ecija sa pangunguna ng Office of Civil Defense Region three na ginanap sa Provincial Old Capitol, Cabanatuan City noong May twenty-seven hanggang May thirty, twenty twenty-five. Sa ginawang review ng Provincial Committee, lahat ng apat na government units sa apat na distrito ay nagpresenta ng Local Disaster Risk Reduction and Management Plan.
Ang ibig sabihin, yung mga munisipyo at saka yung mga syudad ay naka-align sa higher plan. At ang higher plan ay yung Provincial Disaster Risk Reduction and Management Plan. Yung P D R R M plan naman na i-present natin sa Regional D R R M Council, uh, yung Regional D R R M Council naman, uh, tinitingnan nila na kailangan naka-align yung plano natin dito sa probinsya dun sa regional plan. So, uh, to summarize, thirty-two local government units were, were able to present the L D R R M plans.
Layunin nito na makapagbigay ng tamang gabay at suporta upang mas maging maayos ang pagtugon sa mga nakaambang sakuna o panganib sa ating paligid alinsunod sa Republic Act Number one zero one two one, N D R R M C Memorandum Number one hundred forty-seven Series of twenty seventeen at iba pang kahalintulad na batas.
Dun sa programa ng, uh, programa ng provincial government na nakikita, nakita natin na nag-extend hanggang dun sa baba. Halimbawa, yung provisions ng relief goods tuwing, uh, kalamidad. Yan ay nakaprograma sa atin at nakaprograma sa munisipyo up to barangay level. Tapos merong mga programa ng psychosocial, uh, kumbaga yung mental health, uh, importante. Uh, meron din, nakikita natin na yung, uh, vehicular accident ay very frequent. Maraming, actually, no, doon sa pag-aaral natin, eh, mas maraming namamatay, mas maraming injury, mas maraming casualty sa vehicular accident kaysa yung actual na halimbawa bumagyo. So isa ito sa mga binigyan ng mga programa ng mga munisipyo, yung pagresponde at saka pag-transport ng mga vehicular accident victims.
Ayon kay Calma, tinutukan nila ang training ng barangay officials and workers sa pagresponde sa mga aksidente sa kalsada na natukoy nila sa review na kadalasang nagaganap sa ating lalawigan. Patuloy naman ang pamamahagi ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno nina Governor Aurelio at Vice Governor Anthony Umali ng service vehicles sa mga barangay na nagsisilbing ambulansya. Kaya kapag naturuan ang mga opisyal, ay makatutulong ito na masagip ang buhay ng mga biktima ng aksidente sa kalsada. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.